Hindi lamang sa larangan ng pag-arte magaling si Joem Bascon, dahil pati din sa kama ay tiyak magaling din daw siya. Bakit kaya? Tara't na't panoorin! Nakakatawa ang naging sagot ni Joem Bascon sa mabilisang tanong ni Boy Abunda noong Martes. Isa sa mga tanong ay kung bukod sa pag-arte, saan pa siya magaling? Ang kanyang sagot, kama. Dahilan para matawa at kiligin ang ilang staff sa likod ng kamera ni Boy. Nang tanungin naman siya kung lights on or lights off, lights off ang kanyang pinili. Sa pagitan ng happiness or chocolate, mas pinili ni Joem ang chocolate. Nang tanungin tungkol sa best time for happiness, sagot ni Joem ay umaga. Si Joem ay kasalukuyang kasintahan ni Meryll Soriano at kasalukuyang napapanood sa Asawa ng Asawa Ko sa GMA Network.